Hello, good morning, good morning, Mama, good morning dyan. Good ah.
Hello, good morning. Ito po ang inyong kamami. Talaga naman po. First class na pipino po natin ito.
Ah. Ayan, oh.
Talaga, aga-aga po nangunguha si kamami ng pipino.
Hmm. Pipino, ano?
Talaga po. Lahat po ating pagkakakitaan, ngayon po ay ating araw ng pagpipitas.
Hmm.
Tingnan po naman nyo ang aming munting upuhan.
Hmm.
Tingnan naman po nyo, nagbitin po ang aming pong ano.
Nagbitin ng aming upo yun, oh. At nagkakape.
Upo.
Magkakape kami, ano, ngayong umaga. Kasama ka ni Ruben ngayong asawa. Good morning, good morning. Kala ko, tanaw, sa talong ka na lang.
Hindi, bakit?
Doon siya sa talong.
Ay, mabilis tutoy mamuti ng silay.
Ha? Ah, sige, ikaw.
Mabilis tutoy mamuti. Sige na.
Sige, an an anong gusto mo?
Siya na mauna natin.
Diyan ka na o sila palipati ko sa talong?
Siya na, mauna natin yan. Pagtulong-tulungan na lang.
Ha?
Pagtulungan natin mamaya na lang.
Ha?
Tulong-tulungan na lang yung mamaya yung talong.
Ang talong, o sige, sige.
Matagal ito eh.
Tagal na ito.
Ma...
Hmm.
Ang talong naman ipili lang na malalaki.
Mahimay.
Hmm, nagkape na kayo?
Hmm.
Kami hindi pa. Hmm. Ha? Rube! Ah, ay namimiss kita din sa gulayan. Ay ano na ere? Ari ka yung sweetheart.
Yes, ho!
<laughs> Yan ang mga sagot agad. Sagot agad.
Nananap ko na naman ang mga ilang araw niya pag
Nandiyan, naka ano? Naka taob dahil may laman tubig. Mm.
Namuti pala kayo kahapon!
Mm. Oo. Yan, ito lang.
Kaya, hindi, ito, yung mga maniba daw ho.
Oh, ito. Ay, hindi pa yan, hindi pa yan. Hindi pa gaano. Yung,
O yung mga ganito lang ho, yung mga ganire.
yung, yung, yan, yan, ganyan, yan, ganyan lang.
Yung mga ganire.
Oo.
Ah, okay.
Mm, huwag mong kuha niyan, ganyan. <laughs> Dahil yan, hindi pa yan. Ah, ganyan.
Are.
Yung mga maniba lang.
Babaga habang mainit ang panahon, nagiinit din kami.
Mm. Ha?
Habang mainit ang panahon, nagiinit din kami.
Mm, ayos.
Pagkabaga.
Mm.
Init. Ang dami.
Bunutin na yung ano ha, at yan eh, dadalhin doon si Mayen, pipilian.
Ang daming bunga eh. Oh.
Mm.
Kaya, may timba din eh.
Mamaya ho, meron na.
Yung mariba lang lang, Ruby ha.
Mhm.
Ito, oh, pwede na kuha ito yan, yung mga kanyan.
Mhm. Eh, ere sa ilalim, ang dami pa.
Mm. Yung mga may, yung pwede pang, ito, ito, pwede pa itong, i-ano, i-sacrifice.
Mhm.
Pwede pa yan, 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 oh. Yan, yung natutumbang, ayan, yata, ganyan.
Ang dami sa ilalim.
Yan, tutuyo, ayan, yan, oh, pwede yan, yan, oh. Hindi pa yan kaanong tuyo, ning. Hindi pa yan. Pwede pang i-ko niyan, dahil tut yung iba naman tutuyuin ko na.
Sa bayan, ang daming may gantong kabilad.
Pero itong ganito nalalantay, yung ganitong malapit yan, oh, ito, oh, pwede pang i-survive, oh. Pwede pa yan dyan sa, ano, pambinta.
Hmm. Na si Mase. Oh! Oh, si Mase pala nagtago ah. Yeah.
Nasa ilalim.
Oh, sa ilalim madami. Hmm. Ayan eh.
Mga iba ho, ano yun, nasira na ano na ho, no?
Hmm, ayan naman ano.
Sobrang init.
Oo. Yung medyo maribalang lang ha.
Oo.
Ayan. Yung parang may ito, ito pwede na i-survive pa ito oh. Oh, ah, pwede pa nga, hindi na. Malambot na.
Malambot na po eh.
Ito malambot na, hindi na. Hmm. Pambilad na yan. Bulutin na rin ninyo. Ano?
Yung mga sig, mga ganito ro.
Yung may tiyo, oh, bulutin na.
Oo.
At yan ay itabilaan dyan, kukuha, dadalhin, dadalhin din yan doon. At pipilian yan. At eh, ibibilad. At ito pag natuyo ay pira na boy. Oh, ha?
Chili powder.
Hmm, chili powder yan. Ano? Kumusta Artem? Kumusta ang buhay? <laughs> Buhay-buhay pa rin?
Ay, laging happy.
Oh.
Ganito, ganyan.
Yan lang gusto ko eh, mag-asawa ng hungo ha? Walang, walang ano, walang tulak kabigin.
Pati yung mga taga Coming House ang papanguhain din eh.
Wow,
Taga saan? Kami house.
Iyo. Nabulot, di nila ako sa tabi.
Oo. Yan, mamaya, eh, mamaya hakutin din at pipilian yan. Di pagkuha yung ano, malilom. Pinabunot ko na taro, ano.
Hmm.
Nabunot ko na yung hinog na. Wala na rin ngayon eh. Pero ito yung hilaw, huwag muna. Hilaw pa yan eh. Eh may hinog naman yan. Pag nahinog na lang, ano. Hmm. Yan ang ating kuwan, oh, silihan. Oh, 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 oh. Oh, ang sili natin, oh. Bago pa lang yan, bagong kuha. Oh. Pagbasa ng pawis, mama. Talagang ay, umikot lang ako. Ako yung...
Tama na.
Ha?
Mamamaya, ere. Ikaw eh. Paawis na naman eh.
Oo nga eh. Manguha ko ng ano?
Hmm, tama.
Ng...
Magkape muna.
Ah.
Magkape pa muna. Tayo magkakape muna.
Mm-mm. Kakape muna tayo.
Buh.
Init, ah, ah, putang ina rin.
Ay, tingnan ko naman oh. Kung makikita ninyo oh. Ang aking gulayan yan oh. Kung paano ka hindi matutuwa kahit eh, summer. Gumagana yan oh.
Psst, uwi!
Hmm.
Uwi kayo, uwi!
Ating kamatisan.
Putang ina, uwi!
Ayan oh. Hmm.
Uwi!
Ay, sili. Oh. Oh. Oh, oh. Ating naman sili. Oh. Batang bata pa ang puno.
Ito pa magbiyo.
Hmm. Ating kamatis yan oh. Nakatali yan. <laughs> Yan ay oh, ang sili oh. Talaga naman oh. Ito. Ay, ay ang mga matatanda kong sili. Ayan oh. Ang gaganda oh. Tuloy ang pamumuti. Ito naman ang ating kamatis oh. Tingnan tayo oh. Kung gaano kaganda. Tingnan ninyo. Kung gaano kaganda ng tayo ng ating kamatis oh. Paggayaan ang hitsura. Malinis ano? Malinis. Oh. Ayan oh. Linggo-linggo ang okra. Ah, linggo-linggo ang okra. Araw-araw ang okra oh. Ayan oh, mahaba na naman ang okra oh. Ayan oh. Mahaba na naman ang okra. Sige, yan eh, pipitong kilo na naman. Araw-araw. Oh, ito lang ang ito lang ang linya ito, okrahan ko yan oh. Kala mo eh, ang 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 kanyang kuan, ang kanyang bulaklak, akala mo oh, malapit siya. Akala mo yung kuan oh, ya, tawag dito. Yang yung kalimutan ko anong bulaklak ito eh. Yung maganda, sunflower. Akala mo sunflower oh. Yo, parang sunflower, tiga? Hmm. Yan oh. Titignan mo para sunflower. Ang bulaklak oh. Eh? Oh. Ay, ang okra. Ito mo ka. Oh. Yun. Ayos. Kamatis yan oh. Oh, katulay. Katulay ang kamatis. Wala man din ka ano-ano ang kamatis. Itong talong na iba. Nandun yung maraming talong. Ano? Hmm, yan oh. Ay oh, kamatis oh. Nakatali yan. Tignan mo naman pagbunga dire-diretso, tuwid na tuwid. Oh, ganda. Tingnan ng kamatis ano. Ang gandang isprayin. Kung mag-spray ka ng insekto, pero bueno, hindi mo mag-spray insekto. At ako'y gumagamit lahat ng natural farm. Natural farming, ano, yang, yang organic.
Organic.
Ano mama organic? Abay, si mama ay nag-ano na. Nagkape na.
Ay, mga kamamit ah! Kape-kape kayo, kape!
Nagkape na.
Talaga naman.
Nagkape.
Lakas ng internet.
Sino nagpakabit internet?
Kuya Ador ho.
Oh, malakas nga internet dahil Converge.
Mm.
Hmm, kami nagpakabit din.
Kami ko nagpakabit sa bangkuro dun eh.
Sibit nagpakabit din ng kanya.
Oo nga daw.
Hmm.
Malakas eh.
Hmm.
Malakas yung kay Beth. Ilang cellphone lang nakakunik doon.
Alam.
Mura lang pati yun.
Mura lang yun.
eight, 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 eight hundred eighty-eight yata yan monthly.
Mm. Mm.
Ako, hindi naman ako magpapakabit ng kung wala naman ako nasa abroad.
Ayo.
Tiga piso net na lang.
Ay, ahin mo ka naman yun. Ano ka dyan ka, mami? Ano ka ang balita naman?
Ay, arit, magkakalaki ka! Ka nga ng taga Batangas, ay tunay na tunay!
Oh.
Ay, bakit ga?
Oo.
Pagkakalaki na ikaw ng pipino!
Kala ko titino.
<laughs> Kalata daw na nga ay aking sikad! Sika Papa Ikwan! Titino, yung pala ay pipino!
Oh, ay anong higpit din. Aberte nga natin. Oh, meron nga naman, mama, oh. May ilan din pipino. Nagsibol.
Dapat ito maalis ka, daddy, ay! Wala akong dulot din eh. Kung may dulot na yung matalas ka. Naka-white eh.
Oh, ang sipag na rin. Ay, ang lalaki na may patindig-tindig lang.
Ah, mas sinasabi ni pare man.
Pabidyo-bedyo. Putang ng buhay ng lalaking ari.
Sayang ay. Sayang papa inabunga.
Mo nga, oh, yo.
Bungahan eh. Kita na.
Nakatuwa naman ang halaman.
Nagpapakabunga ang ating pipino. Tingnan mo, kagaganda ko.
Na, oo, timot gumanda.
Kadala yun.
Nung sabi ko, isprehan tano uli. Ano?
Mm-hmm. Tsaka hindi yung maano siya. Basta nalilinisan man.
Hmm.
Alas yung mga kabag-kabag niya.
Kaya isprehan ko uli lahat yan. Kay Tano. Kay R T. Ngayon magkapon.
Ay, pagkapagod na naman mahal.
Hindi pagkatapos nila.
Bukas ito. Wala naman papa ng trabaho. Yung ibig sabihin bukas, ay ano bang gagawin bukas? Bukas ay puro spray naman.
Hmm. Bukas puro spray silang papatubig ng spray.
Oo.
Bukas. Ano? Hmm. Ah, ang dami sili ah.
Dala na yung aking ano.
Alin?
Pinuti.
Asa na?
Mga, mga, mga,
Mm. May dami ah.
tingnan nga kung ilan daw. Ang mga daw sila ng, ng sili.
Mm. Sige.
Ay, hindi eh.
Naman kanilang kuhanin. Ang dami tayo ah.
Ito naman ako babag dito.
Pa, pa ano na eh.
Hmm?
Hindi na pa tayo pa.
Naku, nga pala ako may taklob. Hindi kaya ko labo. Ako nga pala may taklob na ano. Mama, ano kinukuha mo na? Ng pipino din eh.
May pipino pa rin.
Ay, bakit ano are? Kalalaki pa. Ay, oh. Kadami pa. Oh, ang dami pa pipino, lalaki. <laughs> Ay, damo eh. Hmm. Ah. Nalaglag na yung iba. Oh, oh. Oh, laki ah. Sabi ni mama wala na. Oh, oh, si mama. Ang dami oh. Dami pipino. Hmm. Yun. Oh. Gumanda uli ang pipino, awa ng Diyos. Lumabas uli ang kanilang sigla ng pipino. Ah. Buh. Okay. Na si mama. Ay talaga naman si mama.
Hmm.
Ang galing magkape oh.
Diba? Madami nang ginawa.
Buh.
Nakalinis na ng aming bahay kubo.
Mm. Oh. Ay ako'y ah, talaga naman.
Napangumuti na ng pipino. Hmm.
Ayo.
Hmm. Oh, itong buhay sa bukid.
Kamami oh. Buhay oh. Kape kayo. Kape nga mama kape.
Hmm. Kape na kayo. Hmm.
Kahit mainit kape pa rin.
Mm-hmm.
Oh, umaga eh.
Talagang maga-maga.
Sanay tayo sa magkape oh. Kape tayo mga kaibigan.
Dito lang kami sa bukid, oh. Para pandalas at madaming trabaho.
Hmm? Ang init! Ang init! Talagang mainit na. Pausa na, mainit pa. Oo. Ay, ba't dyan mo nilagay akong kape?
Eh, wala namang alang doon sa kanila.
Hmm, ayun lang. Hmm, sige, sige.
O, si Keres ito.
Oh.
Hmm, aber, is para me. Hmm, star.
Oh.
Kung may mapagpalamang. Sando. Do! Tang ina mo, ando. Do! Tang ina mo, hayop ka.
Lah, yan mo na. Tawag-tawagin.
Tang ina mo.
Oh.
Napansin na.
Oh, ang dami, lalaki oh, sili. Ano? Ha? Eh, meron na ulit tayo pag nagtambak na ulit yung ating mga sili at ano. Okay.
Ang dami.
Pala kayo kahapon.
Akin pinapatay papa.
Ay, papa, kahapon, kaya kami namuti. Kaya ako nagpaputi. Kala ko'y kakaunti.
Mm.
Eh, marami pala sili nitong Taiwan. Eh, ang talong pa, hindi madadali. Kaya hindi kita tinawagan. Eh, baka ako'y maabala pa.
Oh, kala niya kayo busy-busy pa.
Hmm, baka ako'y busy-busy pa. At eh, bagong dating si mister mo.
Abay, sinagad na ho namin nung dumating.
Oh, ay. Ay, hayop. <laughs> Kaya hindi na makabalik.
Ah, inabot na ho kami ng madaling araw.
<laughs> Kubo! Diyos ko po.
<laughs>
Huwag ka tutoy magagalit ha. Yay, biroan dito. Yan eh, kwan, hindi yan, hindi yan, na ano, hindi, na, hindi yan, ibig sabihin, hindi yan, hindi, kaya nagbibiro, nagbabastusan, hindi, nagbibiroan laang.
Sanay ho ako sa gayan.
Laro yan, yung biroan. Hmm. Hmm.
Ayaw na gusto ko pa.
Kubo naman kubo, Diyos ko po. <laughs> Yan eh.
Bukas pa ng coke ng umaga, no?
<laughs> Yan ang, yan ang, yan si Artem Dian nakikig eh. <laughs>
Ay, talo! Talo kayo ni Talo! May pabikil!
Bakit?
Ah, siya!
Ah. Hmm. Ate, ito, ito, ito tanong ko ano, ito, ito dito hili si paring ko eh.
Ano ang patalo?
Talo ang
Paring Danay.
Ang dami pala.
panalo!
Ang bulaklak ay ay ang bulak ah, ang ang bunga ay ang dahon ay siyang bunga.
Iba na talaga ang magaling magulay.
Oh. Ano? Ay, tapang bulaklak ah. Dahan-dahan niya pagkuha gawa ng bulaklak oh.
Napaganda ko nga itong ano, ay siyempre makakasisiw din.
<laughs>
Gaganda nga doon ng sili.
Natrabaho nga dito na maganda. Eh, siyempre matrabaho din na maganda sa asawa.
Ay, haba siya. Ay, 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 si Tano. Ay. Huh. Eh, si Artem?
Napakapagod ka.
Ah. <laughs>
Sabi ni Danny, kung hindi da,
Sabi nga paghingi agad ni Kuya Artem, tiyaya agad.
Ah.
hindi dahil sa puke hindi tayo nagpapakainit.
Ah. Ah?
Sabi ni Danny, kung hindi dahil sa puke hindi nagpapakainit.
<laughs> Tayo aking mga ng... Ama, tayo mga ng ano? Nung okra? Okra.
Ayun, sigurado yan. Okra na yan, meron na uli yan.
Ha?
Ay, di punta na sa'yo sakto, aba.
Yan mo.
Ay, gusto rin naman makachismis din ay, Marites.
Ay, maganda din at may kaunting... Ba, ay, ari... Ay, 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 sino na tuyo na rin?
Alin? <laughs> Ito po.
Ano daw yan?
Upo?
Alay, nung nagpapatubig siguro at napunta din sa sili pinutol.
Ah, siguro nga ano.
Ano yan?
Eh, napunta man sa silang iba.
Ano
Ibang upo nga naman, napunta sa sili.
Kaya yung iba nga pinatay namin dyan, yung ginamas, at baka mamatay ang sili.
Pinapatay na, Papa.
Ha?
Patay na yan, ano?
Patay na ito kaya tano.
Kasi ano, tutoy.
Dahil lumabagsak ang ano niyan, bali ang ano.
Babagsak eh.
Madadali, alala, alala ka.
Bunutin na yung ano, puno niyan, ha?
Namin yan eh, dati.
Pag, pag nakita nyo alin sa puno dito, dito, sa nasa loob, bunutin na.
Meron na naman tayo. Sile, sayang eh.
Maganda pati mag-sprayan.
Are ang puno, are.
O, bunutin na. Ay, mama ako ni.
Sabit pati mag-sprayan.
Ay, oh.
Mamamatay ang sili dyan.
Mamatay nga. Teka, kaya nga tuloy, pala mo na, ako'y nandala out baka rin. Ari nakuha na namin ni Missus Pero may tira pa rin si Missus din eh. Mm. Ari nakuha na namin. Ari, linyang ari. Mama, ari nakuha mo na linyang ari, ano?
Kasi,
Mm.
Ay, may taga doon isa?
may mabait dito. Pero hindi naman na, hindi naman nahingi ng marami.
Mm.
Sabi ko makakainin at maaanghang. Saging na kakainin.
Ah, ang ganda na nga naman, ah, pira bate. Talaga nga naman, ay, ang bunga mama, oh. Siyang dahon eh. Kung ano yung dahon, siyang bunga.
Yes, thank you Lord.
Woo!
Basta mabait ka sa kapwa mo. Ha?
Hindi yan. Ay, di mo ka naman, ay.
Basta, basta ikaw ay maalam sa iyong katulong.
Di mo ka naman.
Ikaw naman, padami. <laughs> Ay, padamihin ang buhay. Pagkatulad doon sa restaurant na kapatid na iyo. Na itiyo. Wa, wala, wag sanang dumami ng tao. Putang ina nyo, ano pasusuldo sa inyo?
Sa kagalit ko ah.
Hayop kayo.
Sabi ng mga tauhan eh, huwag sana ikang dumami ang tao nang hindi kami mahirapan.
Yung matauhan?
Eh putang ina mo ikaw ko, ano ba yung sildo sa iyo? Ikaw pala kaya ako'y luko. Ano ka pala yung sildo sa iyo, aber? Iti, iti, para ito. Ano ka, di gutom ka?
Ayun.
Ay oo nga ika. Oh, ay, ano ikaw gusto? Aga, ano ikaw gusto mo? Matao wala.
Ba, ano pa susuldo?
Ano ikaw ba yung sildo sa iyo? Gusto mo lagi walang tao? Pagpasok mo pa lang, gusto mo walang tao? Na hindi ka mahirapan? Ay, ay, ay loko, ikaw kung kumpanya magbababayad sa iyo, magbibigay sa iyo ng bayad.
Ay, tanga yun.
Oo.
Ikaw kikita nga. Oo, kagalit ko ah.
Kaunting tao eh. Sa restaurant eh, pagdami.
Restaurant ng kapatid ko, pag nagdami galit na galit. Ay, kaya umalis ka, hindi ka maaari. Mm. Kakalis, kaya ako hindi ka maaari. Hindi ka maaari ka ako sa akin.
Ganda palang panalangin, balik
Ah, panalangin pagpasok mo lang, sana ikaw hindi magkatao kuya. Ha? Oh, puta, ako ba ako sinabihan mo?
Talagang kayang sinabihan. Ay, tanga.
Oo. Para ikaw tayong dalawa hindi pagod. Ikaw ako ikaw pala nga. Sabi ko, ano pa, insulto sa iyo. Kung, kung ako wala itong kitain. Oo, ano yun?
Ay, doon sa tao lang na ako sa customer.
Hmm. Ikaw ko, ano yun, may-ari ka ako magdudugang na magdudugang dyan para lang sa iyo. Ako, napakatanga naman ng may-ari.
Pag walang customer, di walang benta.
Hmm.
Wa- Wala, wala, wala.
One sahod nga nga.
Abay, oh, wala ka ba saan pa? Sabi ko sa iyo.
Ay, dyan na nakuha sa
Ay, dyan ako sa iyo sa, sa, sa sahudin mo.
Sa halip na ari Kuya, ay maraming
Oh, sana nga, sana pagpasok, sana ko agad pagpasok natin tayo agad i-full pack at nang hindi tayo magkaintindihan. Ayan na sana ang magandang pakinggan. Hindi pa nanalangin mo sana walang tao at nang hindi tayo mahirapan. Kapo. Ay itigil ko yan, di kay gutom. <laughs> Oh, hanap ka ng panibagong trabaho.
Si Diwata, yung mama na.
Hmm.
Ha?
Oh. Ha! May tugtog pa si Masi. Ha! Time! Marami na akong pinasayaw diyan.
Yan. Kaya nga lagi mo pinatutugtog eh.
<laughs>
Ah, saan yan?
Oh.
Naalala ko ang mga nakaraan.
Lakas naman po ng ina. Pala may nakaraan pa. Ba, yun lang.
Ay, magagaya kay kalbo.
<laughs>
Para namang naging ayos na yata. Ayan na na.
Ayos na. Ayos na. Pwede na ulit.
Bawiin daw si Kalbo dyan, tiya ah.
Papipirmahin daw. Talaga ng isang taon na hindi na uulitin.
Hindi nga.
Mag Yo, ito naman. Ang sili ano? Ah, ah. Oh. Tatlo. Ilan na nandun kahapon?
Parang lima.
Lima ano? Wakakawalo nga oh. Walo.
Ano yung ano?
Walong bandil na sili.
Ano tayo tayo doon?
Ano, kuha kayo nino, oh, saging.
Eh.
Ayan.
Ay.
Eh, kuha kayo.
Kain kayo, kain. Saging.
Ayun, nagpapagawa pala si Rick Rick ng bahay, no?
Hmm.
Ang dami kong saging ito.
Naki ah, nakita mo?
Oo.
Kailangan, kailangan ka na pinada.
Ayun, nagpadaan ho ako hapon.
Hmm.
Sila Kuya Randy ang nagagawa.
Oo, ni Randy.
Kay ano naman yon? Kay Hindi.
Hill.
Nalagyan ba tiya? Tiya, nalagyan ba yung piggery niya, ano?
Oo.
Lahat ho, nalagyan ho yun.
Oo.
Oo.
Hmm.
Lahat yun.
Wala ka na tinubo ng mag-asawang yun.
Laki tubo, no? Simple-simple lang yun.
Sa babo.
Si ano din daw, ang laki ng tinubo itong mag-asawang anak ng Tia Mer na Tadyos.
Oo.
Hmm.
Doon sa one hundred eighty yata.
Pahiram na pala yung plato.
Alaga nila kay Lani gayon.
Oo.
one hundred?
Mm.
One, nung one hundred eighty pa yata ang kilo ho.
Ang kilo, oh.
Oo.
Parang sa dose tumubo yata ng mm, mahigit twenty-eight.
Anak kayo, anak pa?
Ay, mahina yun.
Ay, dose. Eh, hindi ho. Pag kumbagay kanya na yon.
Yung kanya, di dalawa sila, ate.
Hindi ho. Nagbali sa twenty-eight, napaghati na yon. Kung tig twenty-eight na sila.
Ay, mahina pa nga anak yun.
Yung nga, tig fifty-six, malaki na, malaki.
Mahina pa yun. Ha?
Malaki rin.
Ilan, ilang baboy?
Malaki rin. two dose ha?
Dose.
Hindi.
Ay, kaya apat yung bininta ko.
Ay, parang may tira pang dalawa.
Ah, kay apat.
Buminta seventy-three mil seventy-three thousand six hundred.
Pinagbilhan. Ah, apat.
Ay, magkano ang kilo ho noon?
Ha?
two hundred.
Ay, kaya naman
<laughs>
Ah.
pala. Eh.
Oh.
Oh, ay aapat.
Ay, one hundred. Ay, sa laki ng agwat.
Bibininta nung aking nag-aalaga, ay aapat yung nauna niya, ibininta.
Ngayon eh.
Ay, mas maano talaga.
Ay, parang ngayon ho, eh, mura na ulit ang baboy, ano ha?
Mura na ulit ho ang baboy ngayon.
one seventy.
Bago ngayon yata ang sabi naman, ang gusto daw yung maliliit.
Mura na ngayon.
Malalaki. Malalaki naman daw.
Hmm, ngayon.
Ano, bahala na sir.
Ala nga, ipaswertihan na laang.
Hmm, ngayon.
Kung hindi ka makikipagsapalaran, eh.
Kaya talaga.
Ano daw?
Ano?
Hmm.
Papa, painom! Ado, walang problema tayo.
Ayan oh, ang daming talong.
Oo nga tano at ito'y gugulang eh.
Oh, yun, aking mga mamimitas oh. Oh, si mo, si Missus na andon. Ang daming talong, yan oh. Oh. Oh, sili.
Talong hubad, talong nagkalat.
Ha? Sili. Oh, nagkalat talaga dami oh. Ah, sige oh. Babay-babay na kayo, babay-babay na kayo. Tayo alis na, ang barko, hoy. Babay na kayo.
Bye-bye na daw,
Oh, babay, babay.
Bye-bye!
bye-bye!
Oh, sige, babay, babay na. Babay. Babay na, sige ha. Babay.